Good morning, guys. Ito nga pala, update ko po, guys. Nanay ko, nakalabas na po kami kagabi. Hapon. Ayan, oh. Papagaling po. Yan po, nanay ko. Buti naman at nakalabas na kahapon. Hapunan, nagabihan nga kami sa pag-uwi. Yan po. Para gumaling na siya. Ano muna siya ng mga masustansyang ano, pagkain. Dali na. Yan po, guys. Kain na siya para pampalakas niya. Ba't inano mo naman yan? Oh. Ay, di ako. Ang tinik. Ano sa pag... Kain ka ng ano, marami para lumakas na. Nasugatan na baga itong ulo mo. Ay, ay, ay. Hello na. Hello, guys. Hello na. Ito yung pamangkin kong bibong-bibo. Ali. Maligo ka na ba? Mamaya. Opo. Opo. Ay, si nanay ang nagkakain. Titik. Matinik ka ba? Ito yung hipag ko. Kauuwi lang kagabi. Madaling araw. Ate Virgie. Yan. Dinalaw si nanay. Umuwi. Yan po, guys. Yan po ang update sa nanay ko. Kalabas na kahapon. Papagaling na lang po dito sa bahay. <clears throat> Mapalakas ka lang, Nay. Bumalik na yung sigla. Ay, nakikisalo man si Ali ay. Kay nanay ay. Yan po. Guys, yan po yung update nanay ko. Dito muna po ako sa bahay.
So guys, sa bahay guys, gusto ko nang mag-umpisang magtinda po. Kaso po, sa sunod-sunod po na ano, na dumating na problema sa amin. Ito po, nangyari po dito sa tindahan ko. Kawawa naman, halos wala na pong laman. Hindi kami nakakapaghanap buhay ng dire-diretso po yan. Sarado po muna ang tindahan ko kasi nakakahiya naman na bukas, ganyan na po ang laman. <laughs> Ang tagal na po kasi, ang ano, mula nung yung biyenan ko pa, di kami nakakapaghanap buhay ng maayos. Minsan nakakatinda pa, minsan-minsan tama lang pang gastos-gastos namin. Problema ko nga po eh, yung anak ko mag-graduating ngayon grade 12. Dami pong ano, bayarin sa eskwelahan, mga kailangan. Halos napapabayaan ko na yung ano namin. Tinda sa, unahin po muna yung pag-asikaso dito po sa yung biyenan ko, tapos yung nanay ko naman. Tapos ako po nagkatrangkaso din po kahit papano. Lumalaban po. Yan po. Gusto ko na po sanang magtinda ulit. Kaya lang wala po akong puhunan ngayon. Ubos sa pa ano-ano namin. Pa araw-araw na alis. Yan po mga guys. Pero yung mga anak ko kahit ganun po, tuloy sila sa pagpasok. Opo. Ayan, ano po? Ano po, Bi? Opo. Kain ka muna doon kay nanay. Opo. Opo, kain ka muna doon. Dali. Dami kainin, opo. Ito po ang update dito po sa bahay. Asawa ko po, nag-ano po, magsasaing na po kasi mga ano na rin, uwian ng mga anak namin galing eskwelahan. Hello. Sasaing na po.
Tapos lang maghugas.
Asikaso kami po.
Balik tayo.
Balik na naman po. Habang nagpapagaling yung nanay ko. Abang-abang na lang po sa ano po. Sana tuluyan na siyang lumakas para dire-diretso na rin po yung paghanap buhay po namin. Nahiya na ako dito sa ano ko, tindahan ko. Laging nakasarado, wala nang laman. Yan na lang po.
Laman ng tindahan ko. Hindi na ako nakakapamili. Wala na akong budget. Pasensya na, guys. Yun lang po talaga ang ano. Dapat unahin muna yung mga mahal sa buhay, asikasuhin po pag ganitong mga sitwasyon po. Kaya kahit napabayaan yung mga ganitong negosyo, sikapin na lang pong makaahon ulit. Yun po. Thank you po, guys. Abang-abang na lang po update sa nanay ko.